Kahulugan ng paggapang sa panaginip. Ang mga panaginip na may kinalaman sa paggapang ay kadalasang nakakaramdam ng pagkabalisa at kakaiba. Ngunit sa likod ng tila magulong galaw ng gumagapang sa panaginip ay may mas malalim na kahulugan. Ang paggapang sa mga panaginip ay maaaring maging tanda ng pakiramdam na natigil o pinaghihigpitan sa buhay, ng pagsisikap na gumawa ng isang pambihirang tagumpay o maging ng pag-unlad at tagumpay. Sa artikulong ito, susuriin natin ang iba't ibang kahulugan ng paggapang sa mga panaginip at kung ano ang maaaring ipahiwatig nito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng paggapang sa panaginip? Ang paggapang sa isang panaginip ay kadalasang sumisimbolo sa pakiramdam na nabigla, walang magawa at walang kapangyarihan. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam na hindi na makayanan at wala kang kontrol sa kasalukuyang sitwasyon sa iyong buhay. Maaari ring itong magpahiwatig na ikaw ay masyadong passive o hindi nagkukusa sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang paggapang ay maaari ding kumakatawan sa isang pangangailangan na gumalaw ng mabagal upang harapin ang isang problema o hamon sa isang mas maingat na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gagamba na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga gagamba na gumagapang sa iyo ay maaaring isang indikasyon ng isang pinagbabatayan na takot o pagkabalisa. Ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagiging labis at walang magawa sa harap ng isang sitwasyon o relasyon. Maaari ring ito maging tanda ng pakiramdam na nakulong, literal man o metaphorical, at hindi makawala. Bilang kahalili, ang mga ganitong uri ng panaginip ay maaaring isang tanda ng matinding emosyon o damdamin na nabaon ng malalim at kailangan ilabas at tugunan. Kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga surot na gumagapang sa dingding. Ang panaginip ng mga surot na gumagapang sa dingding ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam na nalulula at wala sa kontrol. Ito ay maaaring mga hulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis sa iyong paggising sa buhay at hindi mo mahanap ang solusyon. Maaari ring itong nauugnay sa mga damdamin ng pagkabalisa at takot tungkol sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng mga surot ay maaari ring magmungkahi ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa at kawalan ng kapanatagan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong pangangailangan na tasahin ang isang sitwasyon ng mas malapit at gumawa ng maagap na pagkilos.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga langgam na gumagapang sa iyo. Panaginip tungkol sa mga langgam na gumagapang sa iyo ay nauugnay sa mga damdamin ng pagiging overwhelmed o sa ilalim ng presyon. Kung may posibilidad kang maging antasi o kumilos ayon sa salpok, ang mga langgam sa iyong panaginip ay maaaring sinusubukang sabihin sa iyo na kailangan mong huminahon at gawin ang mga bagay ng mas mabagal. Bilang kahalili, kung komportable ka at may kontrol ka sa iyong paggising sa buhay, ang mga langgam sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong karakter na gusto mong pagbutihin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na surot na gumagapang sa iyo. Kapag nanaginip ka ng mga itim na surot na gumagapang sa iyo, maaari itong sumagisag sa mga damdamin ng takot at kawalan ng kapangyarihan. Ang mga surot ay maaaring kumakatawan sa mas madidilim na aspeto ng iyong sarili o mga negatibong emosyon na kinakaharap mo sa iyong paggising. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at hindi mo kayang harapin ang mahihirap na sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa pakiramdam ng pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong buhay na wala sa iyong kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bug na gumagapang sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa mga surot na gumagapang sa iyo ay kadalasan tanda ng pakiramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Iminumungkahi nito na marami ka sa iyong plato at maaari kang makaramdam ng labis at hindi makayanan. Ito ay isang senyales na kailangan mong umatras at suriin ang iyong mga prioridad upang makabalik sa landas. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na may sinusubukang pagsamantalahan ka. Bigyang pansin kung sino o ano ang nagiging sanhi ng paglitaw ng mga bug sa panaginip upang matukoy mo ang anumang mga potensyal na issue sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga daga na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga daga na gumagapang sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa damdaming nababalot ng pagkabalisa at takot. Maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng pagiging walang kapangyarihan at walang kontrol sa iyong paggising. Ito ay maaaring nauugnay sa isang mahirap na sitwasyon o isang takot sa pagkabigo. Ang mga daga ay maaari din maging tanda ng pagkakanulo na nagmumungkahi na ang isang tao sa iyong buhay ay hindi tapat o sinasamantala ka sa anumang paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na gagamba na gumagapang. Ang panaginip ng isang itim na gagamba na gumagapang ay madalas na pinaniniwalaan na isang masamang palatandaan na sumisimbolo ng negatibong enerhiya at kasawian. Maaari itong magmungkahi ng pagkakaroon ng takot o pagkabalisa sa iyong buhay, o pinanghahawakan mo ang mga lihim na kinatatakutan mong mabunyag. Ang panaginip ay maaari rin nagbababala sa iyo na maging maingat sa mga kaaway o sa masamang hangarin sa iyong buhay. Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na kabigatan sa dami ng mga responsibilidad at panggigipit na mayroon ka sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga uod na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga uod na gumagapang sa iyo ay maaaring maging tanda ng pinipigilang emosyon at hindi nalutas na mga isyu. Iminumungkahi nito na mayroong isang bagay sa iyong subconscious na kailangan matugunan at palabasin. Maaaring sinusubukan ng panaginip na sabihin sa iyo na kailangan mong harapin at pagalingin ang anumang sugat o trauma na nahihirapan kang malampasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng matinding damdamin ng pagkakasala o panghihinayang o isang pangangailangan na tignan mabuti kung ano ang nagdudulot ng kalungkutan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga roaches na gumagapang. Ang panaginip ng mga roaches na gumagapang ay maaaring maging tanda ng isang pinagbabatayan na takot o pagkabalisa sa iyong buhay. Maaari itong kumatawan sa kawalan ng kontrol, kawalan ng kakayahan na itago ang isang bagay, o pakiramdam na nabigla at walang kapangyarihan. Ang paggapang ng mga roach ay maaari din sumagisag sa malawak na pag-aalala at pagdududa na maaaring meron ka tungkol sa iyong sarili o sa isang sitwasyon. Maaari itong maging isang senyales upang gumawa ng mga hakbang upang matugunan at harapin ang anumang nagdudulot ng pagkabalisa at takot. Kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga kulisap na gumagapang sa sahig. Kapag nanaginip ka ng mga kulisap na gumagapang sa sahig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa ilang gawain o sitwasyon. Ang mga kulisap ay maaaring kumatawan sa maliliit ngunit nakakainis na mga hadlang na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang panaginip ay maaari din magpahiwatig na ang iyong mga pagkabalisa at takot na nagdudulot sa iyo na makaramdam ng labis at kawalan ng lakas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga uod na gumagapang sa balat. Ang panaginip ng mga uod na gumagapang sa labas ng balat ay maaaring senyales ng isang malalim na takot o pagkabalisa. Maaari ding itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagiging labis at wala sa kontrol. Sa ilang mga kaso, ang panaginip ay isang tanda ng pakiramdam na walang kapangyarihan sa harap ng isang mahirap na sitwasyon. Ang mga uod ay maaaring isang metapora para sa panloob na kaguluhan o pinigilan ng mga emosyon na kailangan mong tugunan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang tanda ng pisikal na karamdaman dahil ang mga parasito ay maaaring magdulot ng iba't ibang karamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ipis na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga ipis na gumagapang sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam ng labis na pagkabalisa at hindi nakayanan ang mga obligasyon. Maaaring maramdaman mo na parang hinuhusgahan ka ng mga nakapaligid sa iyo o hindi mo kayang takasan ang mga negatibong impluwensya sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pagiging minumulto ng mga hindi kasiyasiyang alaala o mga karanasan na hindi mo maitatagal. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang bigyang pansin ang iyong sariling mga damdamin at maglaan ng oras upang matugunan ang anumang pinagbabatayan na mga isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggapang sa mga lagusan. Ang panaginip tungkol sa paggapang sa mga lagusan ay maaaring sumagisag sa paglalakbay sa buhay, pagharap sa hindi alam at pagharap sa mga hadlang na darating sa iyo. Maaari itong maging paalala na manatili sa landas at magtiyaga sa harap ng mga paghihirap. Maaari ring itong kumatawan sa isang pangangailangan para sa paggalugad sa sarili at isang pagnanais na tumuklas ng bago. Bilang kahalili, ang panaginip ng mga tunnel ay maaari din sumagisag sa isang pagnanais para sa proteksyon at seguridad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggapang sa maliliit na lugar. Ang panaginip tungkol sa paggapang sa maliliit na espasyo ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang sitwasyon o relasyon. Ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkakulong, kawalan ng kakayahan at kawalan ng kontrol.
Bilang kahalili, maaari rin itong magmungkahi na naghahanap ka ng isang bagong pananaw o isang bagong simula sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring tumuturo sa pangangailangan para sa pagbabago ng kapaligiran o isang oras upang umatras at masuri ang isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga langgam na gumagapang sa iyong binti. Ang panaginip tungkol sa mga langgam na gumagapang sa iyong binti ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nabigla at walang kapangyarihan sa paggising. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng sobrang dami ng mga responsibilidad o ikaw ay may pakiramdam na wala kang kontrol sa iyong buhay. Ang mga langgam ay maaaring kumatawan sa isang malungkot na pakiramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa na dumarami sa iyong buhay. Maaari rin itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng pag-atake o pagbabanta ng isang tao o isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tarantula na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng isang tarantula na gumagapang sa iyo ay maaaring maging tanda ng takot o pagkabalisa. Iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng labis o pagbabanta ng hindi kilalang puwersa sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa mga pinipigilang emosyon at damdamin na pinipigilan dahil sa takot. Maaari rin itong maging senyales na iniiwasan mo ang isang mahirap na sitwasyon o umuunlad sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga higad o uod na gumagapang sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga uod na gumagapang sa iyo, maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng pagbabago at paglaki. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nasa bingit ng isang bagong pag-unlad o yugto ng iyong buhay. Ang mga uod ay maaari ding sumagisag sa pangangailangan na pumasok sa isang mas malikhain at mapanlikhang estado ng pag-iisip. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo ng isang potensyal na problema o hamon sa iyong buhay na kailangan mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga daga na gumagapang sa iyo. Ang mga panaginip ng mga daga na gumagapang sa iyo ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng labis at kawalan ng lakas sa iyong paggising.
Maaari ring itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng banta ng ilang uri ng panganib sa iyong buhay. Maaaring sinasabi sa iyo ng panaginip na hindi mo kontrolado ang iyong buhay at kailangan mong kumilos upang protektahan ang iyong sarili. Maaari ring itong sumagisag sa maliliit na inis tulad ng mga tao o bagay na nakakainis sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga surot sa kama na gumagapang sa iyo. Ang panaginip tungkol sa mga surot sa kama na gumagapang sa iyo ay maaari maging tanda ng pakiramdam ng labis na pagkabalisa sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin itong maging tanda ng pakiramdam na sinasalakay ng mga pangangailangan at problema ng ibang tao. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng pakiramdam na inaatake ng mga negatibong emosyon tulad ng takot, pag-aalala o pagkabalisa. Mahalagang tumalikod at pag-isipan kung ano ang maaaring maging sanhi ng mga damdaming ito upang matugunan mo ang mga pinagbabatayan na isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggapang sa lupa. Ang panaginip tungkol sa paggapang sa lupa ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng kakayahan o kawalan ng kapangyarihan. Maaaring pakiramdam mo ay naipit ka sa isang mahirap na sitwasyon o may limitadong kontrol sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng kababaang loob dahil ikaw ay sapat na mababa upang makita ang mas malaking larawan at maunawaan kung ano ang mahalaga sa buhay. Ang paggapang ay maaari din magmungkahi na kailangan mong gumawa ng maliliit na hakbang upang maabot ang isang layunin o mapagtagam-, mapagtagumpayan ang isang balakid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langgam na gumagapang. Kapag nanaginip ka ng mga langgam na gumagapang, ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagiging labis o sinasamantala. Maaari ring itong kumatawan sa pakiramdam ng pagiging hindi gaanong mahalaga o walang kapangyarihan. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pagsusumikap, organisasyon o determinasyon. Maaaring nararamdaman mo na ang iyong mga pagsisikap ay hindi napapansin o hindi napapansin. Ang mga langgam sa iyong panaginip ay maaaring isang paalala na magtiyaga sa kabila ng mga damdaming ito at patuloy na magtrabaho patungo sa iyong mga layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga alupihan na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga alupihan na gumagapang sa iyo ay maaaring magpahiwatig na nakaramdam ka ng pagod sa iyong mga kasalukuyang hamon at alalahanin. Ang panaginip ay maaaring isang paalala na umatras at muling suriin ang sitwasyon. Maaari ring itong kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan at pagkabalisa. Ang mga alupihan ay maaari ding sumagisag sa mga negatibong impluwensya sa iyong buhay na nagsisikap na ibagsak ka. Dapat kang manatiling matatag at harapin ang iyong mga takot upang malampasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggapang ng mga ladybug. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga ladybug na gumagapang sa iyo, maaari itong magpahiwatig ng swerte, kagalakan at kasaganahan sa malapit na hinaharap. Maaari rin itong maging senyales na kailangan mong bigyang pansin ang maliliit na detalye o ang mga tao sa paligid mo. Ang mga ladybug sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa isang panahon ng pagtuklas sa sarili at paglago dahil nauugnay sila sa pagbabago at ikot ng buhay. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magdahan-dahan at i-enjoy ang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga surot na gumagapang sa iyong balat. Ang panaginip ng mga surot na gumagapang sa iyong balat ay madalas na sumisimbolo ng pagkabalisa na iyong nararamdaman sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpakita bilang stress o takot sa isang sitwasyon o relasyon. Ang mga surot ay maaari ding kumatawan sa isang pakiramdam ng pagiging sobra o ang pakiramdam ng pagiging sinamantala. Maaari ding itong magpahiwatig ng pakiramdam na walang kapangyarihan sa isang partikular na sitwasyon o pakiramdam na hindi komportable sa isang sosyal na setting. Ano man ang kaso, ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong kumilos upang madama ang kapangyarihan at kontrolin muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulang langgam na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga pulang langgam na gumagapang sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa isang pakiramdam ng pagiging labis ng isang sitwasyon sa iyong paggising. Maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng pagkabalisa at stress habang sinusubukan mong i-navigate ang iyong paraan sa isang mahirap na problema o sitwasyon. Maaari ring itong kumatawan sa pakiramdam na napapalibutan ka ng mga taong pumupuna sa iyo o nagdudulot ng pagkabalisa o takot.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na langgam na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga itim na langgam na gumagapang sa iyo ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis at labis na pasanin sa buhay. Ang mga langgam ay maaaring kumatawan sa dami ng responsibilidad at trabahong nagpapabigat sa iyo. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na kailangan mong maging mas may kamalayan sa kung paano mo ginugugol ang iyong oras at lakas. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay upang mas makapag-focus sa mahahalagang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang isang taong gumagapang. Kapag napanaginipan mo ang isang taong gumagapang, ito ay karaniwang sumisimbolo ng pangangailangan para sa tulong o proteksyon. Maaari itong magmungkahi na kailangan mo ng iba na tumulong sa iyo sa ilang paraan o pakiramdam mo ay mahina at nangangailangan ng kaaliwan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam mo ay walang kapangyarihan sa isang sitwasyon at hindi mo kayang sumulong. Maaari rin itong sumisimbolo sa kawalan ng kalayaan na parang hindi mo kayang pangalagaan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ahas na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng mga ahas na gumagapang sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng pagiging mapuspos o pagbabanta ng isang bagay sa iyong paggising. Maaari itong magpahiwatig ng isang sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo na walang kapangyarihan o mahina. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng pagbabago at bagong simula. Ang mga ahas ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na ginigising at binibigyang kapangyarihan. Maaari ring itong maging tanda ng paggaling at paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang batang lalaki na gumagapang. Ang panaginip ng isang batang lalaki na gumagapang ay maaaring sumisimbolo ng mga bagong simula at pag-asa para sa hinaharap. Maaari itong magmungkahi na ikaw ay lumilipat patungo sa isang bagong yugto sa iyong buhay, tulad ng isang bagong trabaho o isang bagong relasyon. Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pag-aalaga at suporta at ang iyong mga layunin ay abot kamay. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda na kailangan mo ng higit na suporta at patnubay upang magtagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga salagubang na gumagapang sa iyo.
Kapag nanaginip ka ng mga salagubang na gumagapang sa iyo, ito ay sumisimbolo sa isang pakiramdam ng pagiging labis. Maaari itong magmungkahi na napakaraming mga responsibilidad at gawain na dapat i-juggle sa iyong paggising sa buhay. Maaari rin itong maging tanda ng kawalan ng kapanatagan o kawalan ng tiwala sa sarili. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari din maging isang senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na gumagapang sa ibabaw mo. Ang panaginip ng isang ahas na gumagapang sa iyong buong katawan ay sumisimbolo ng takot at kawalan ng kontrol sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at hindi mo kayang makasabay sa mga pangangailangan ng iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi ng isang tao o isang bagay ay nagmamanipula sa iyo o sinasamantala ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na gumagapang sa iyong binti. Ang panaginip ng isang ahas na gumagapang sa iyong binti ay maaaring isang babala ng isang hindi kanais-nais na nangyayari sa iyong buhay. Ang ahas ay karaniwang simbolo ng panganib at kasamaan. Maaari rin itong kumatawan sa isang nakatagong kaaway o isang hindi mapagkakatiwalaang tao sa iyong buhay. Maaari rin itong maging babala mula sa iyong subconscious na maging mas may kamalayan sa iyong paligid at manatiling alerto upang maprotektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga surot na gumagapang sa ilalim ng iyong balat. Kapag nanaginip ka ng mga surot na gumagapang sa ilalim ng iyong balat, maaari itong maging tanda ng malalim na pagkabalisa at takot. Ang mga kabalisahan na ito ay maaaring magmula sa mga karanasan sa iyong nakaraan o kasalukuyan. Nangangahulugan din ito ng kawalan ng kakayahang kontrolin ang iyong kapaligiran o isang pakiramdam ng pagiging sobra. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na sinusubukan mong baliwalain o sugpuin ang isang bagay sa iyong buhay at ito ay lalabas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang Black Widow spider na gumagapang sa iyo. Ang panaginip ng isang Black Widow spider na gumagapang sa iyo ay madalas na nauugnay sa takot, pangamba at pagkabalisa. Maaaring sumagisag ito sa isang mapanganib na sitwasyon na iyong kinakaharap o isang tao sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang labanan sa kapangyarihan sa pagitan ng mga tao sa iyong buhay o magmungkahi na ikaw ay nababahala sa dami ng trabaho na kailangan mong gawin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumapang sa maliit na butas. Kapag nanaginip kang gumapang sa isang maliit na butas, maaari itong sumagisag sa iyong hindi malay na pagkilala sa isang proseso ng personal na paglaki at pagbabago. Ang maliliit na butas ay kumakatawan sa mga hamon at pagkakataon para sa paglago na nangangailangan sa iyo na umangkop at magbago. Ang panaginip ay maaaring isang indikasyon na ikaw ay nasa isang yugto ng pagtuklas sa sarili at lumalawak na lampas sa iyong comfort zone. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga langgam na gumagapang sa lapag. Ang panaginip ng mga langgam na gumagapang sa sahig ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagod sa mga maliliit na gawain at proyekto. Maaaring ito ay isang senyales na masyado kang nakakaranas at kailangan mong huminto at muling suriin ang iyong mga prioridad. Bilang kahalili, ang mga langgam ay maaaring magpahiwatig ng pagsusumikap at kasipagan na nagpapahiwatig na mayroon kang potensyal na makakuha ng maraming bagay kung pinangangasiwaan mo ng maayos ang iyong oras at lakas. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paggapang ay sumasagisag sa mga damdamin ng labis na pagkabalisa, walang magawa at walang kapangyarihan, pati na rin ang pangangailangan na gumalaw ng mabagal at harapin ang isang problema o hamon sa isang mas maingat na paraan.